Okay mga katornikels, welcome back to my YouTube channel. Mga katornikels, matagal din tayong di nakapag-upload dahil medyo busy at nagkasakit ako.
Bola lang yan.
Okay mga katornikels, may bisita tayo dito. Isang N MAX na malupet. Yan o, Wasari version two. Magpapalagay ng ano si boss manager, ayun siya oh. Ay, ay, tanay Dana. Shout out sa'yo, sir! Woo! Ay, Dana, pogi na. Okay mga katornikels, ito po yung mga ano niya. Ang sabi ko sa kanya, bibili lang siya ng ano, ng ilang yarda, mga six yards. Bumili siya ng sinulid. Kala niya siguro magsasaranggola kami. Eh, dana, pekarakal na yung animal, oh. Eto mga katornikels, yung papalagay niya sa akin. Galing doon sa isang motor niya. Yan. Yan yung mga ano, ebidensya ng lalagay natin mga katornikels. Mga bago naman to. Yan. Tapos papainitin na natin yon para mainang natin. Mga katornikels, nag-iinang tayo ha. Tapos dual horn yung gagawin, gagawin natin mga katornikels. Gagawin ko pala. Manunod lang pala kayo. Ito yung halo switch mga katornikels. Mga katornikels, ang gagawin ko ha, yung stock nito, sabay-sabay silang tatlo. Tatlo silang aandar mga katornikels. Nagamit tong halo switch. Pwede siya maging stock, pwede siya maging tatlo. Tatlong busina para malakas. Pwede siyang babalik siya sa stock. Tapos, ididiin mo to. Magiging tatlo sila mga katornikels, sasabay yung, ano, yung stock na busina. Okay mga katornikels, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Let's do this! Okay, mga katornikels, babaklasin muna natin yung playlist na yon. Tara na!
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Okay mga katornikels, oh.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Ayan.
I got no love for the fakeness.
Na ano na siya. Laborless na oh. Arnat na.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Pero bago to mga katornikels, oh, Wasari. Ako daw yung first time na magbaklas nito.
Everything I do, so instinctive and so passionate.
Kaya mga katornikels, ilalagay natin yung pwestong maganda.
Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Huwag mong palagay dito mga katornikels, dito sa taas. Kasi nalulukop siya. Dapat dito medyo dito sa baba para malakas.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Okay mga katornikels, inang, inangin na natin to.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Tara na!
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Yan mga katornikels, nailang na.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Ibabalutan na lang natin ng electrical tape.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
Okay mga katornikels, nailang na natin to.
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
Babalutan natin ng electric tape.
Dreams are irresponsible, but they're always possible.
Bago natin siya lalagay dito sa pusit na plastic na to.
If you just believe, you could be so remarkable.
Tara na!
Thoughts in my head, a collage and they spread.
Okay mga katornikels, dalawa yung gagamitin natin tape.
I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in.
Isang R MAX, tapos yung manipis para matibay.
I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the
Okay mga katornikels, ito na po yung ano natin. Meron talaga tayong bisita. Ayun, shout out sa'yo! Woo! Taga Motor Race Tracking. Woo! Ayan siya mga katornikels, oh. Eh, tanida na sura na, eh. Okay mga katornikels, ito. Na ano na natin, na electrical tape na natin lahat. Yan, tapos babalutan natin ng malupit na to, oh. Eh, kaba na yung lubingan, eh. O sige mga katornikels, lalagay na natin to. Tapos ikakamada na natin sa kanyang N MAX. Tara na! Okay mga katornikels, nalagay na natin ito. Pero lalagay pa natin ng ano ito, ng plastic. Ayan, dito natin nilagay yung kanyang busina. Ayan. Binigyan natin ng extension. Ayan. Kitang-kita mo naman, nandito siya sa module. Ayan, ito siya. Para malakas. Ayaw ko kasi naglalagay dito mga katornikels kasi lukob siya. Lukob. Ayan. Mamaya ayusin natin yan. Tatanggalin natin yung mga ano, mga balahibong busa na yan mga katornikels. Yan. Ayan, ayun siya. O sige mga katornikels, isi-set up na natin. Baka set up pa ng iba. Let's do this. Uy, dani dana. Uy, dana, lesura na. Okay mga katornikels, lalagay na natin. Ayan na siya. Ito nga mga pala mga katornikels, hindi ko po nilagay yung ano, yung kulay white. Tapos yung negative positive ng ano, yung para sa ilaw, hindi ko na hindi na pinalagay ng boss manager. Yan mga katornikels, ito. Tatlo po yung umaano diyan ha, tatlo. Yan.
Tapos, pag inano mo dito, matik na yan, mag-stock yan. Ang kagandahan lang nito mga katornikels, kaya hindi ko po nilagay yung kulay puti. Kapag po nap-, naputol yung fuse, aandar pa rin yung stock.
Pwede na!
Aandar pa rin siya. Pag naputol yung fuse, hindi na po aandar yung big horn. Ito po. Yung po kasi mga iba mga katornikels, pag, pag nilagay nyo itong kulay puti na to, pag naputol yung fuse, matik, pati yung stock, hindi na siya aandar. Ganun po yung ano dito. Ito, papakita ko po sa inyo ha, mga katornikels. Yan, pwede yan ha. Tapos, i-ano natin, i-on natin dito. Tapos, pupunta tayo doon sa battery. Pare, tanggalin natin yung battery. Ay, yung ano, yan. Tanggalin natin yung fuse. Yan. Tanggal na po yung fuse. Ito na yung fuse. Ayan. Yan. Nakakunik yan ha. Ayan o. Yan. Walang cut yan. Ito, pag ano, aandar lang yung stock. Kahit diinin mo dito, wala yan. O, ayun po yung fuse. Yan. Kapag po kasi yung lalagay ko itong kulay puti na to, pag natanggal yung fuse, wala na, finish na. Tanggal lahat yung busina. Ito, aandar pa rin. Yan, kahit anuin mo dito, yan. Aandar pa rin yan. O pare, tanggalin mo yung ano, boss manager. Ay, tanggalin mo, lagay mo yung fuse. Yan, lalagay ni boss manager yung fuse. Ayun o. Yan, lalagay niya na. Yun. Tapos, busina natin. O, di ba? O, off mo. Busina. O, yan o. On. Tatlo po yan mga katornikels sa sumasabay. O sige mga katornikels, i-anuin ko na tong aking ginawang wiring. Yan, kita nyo naman kung paano ako nag-wiring. Sige mga katornikels, ayusin ko na. Tara na!
Two thousand years later.
At okay na mga katornikels, ito po yung nagawa nating wire. Yan. Yan siya. Yung pong ginawa ko na to mga katornikels, pwede nyong gawin on-off. Yung on-off na simple lang. Pero karamihan ginagamit ko ganito. Okay mga katornikels, testing! Kalwat? Okay, stock, stock. Okay. Okay mga katornikels, lalagay na lang natin yung playlist na to. Tara na!
One eternity later.
Okay mga katornikels, nabuo na natin. Pare, testing, testing. Ayan o. Oh. Yan. Hey. Okay, stock.
Okay mga katornikels, at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye! Peace!